So, dito po, maglalagay tayo ng butter. Yung eksakto lang sa pagprito ng patatas. Ayan, nakalagay na rin yung patatas. Ayan, haluin lang natin para hindi siya magsunog or ma-burn or mag-brown. Golden brown. Diyan, naglagay na rin ako ng paminta. Yung durog-durog-durog na sobrang durog.
Yung parang durog na ginawa ng ex mo sa'yo.
Tapos lagyan na rin natin yung century tuna. Pagkalagay ng century tuna, syempre, haluin natin. Ayan, haluin, haluin lang natin.
Century tuna.
Yung kasi may mga buo-buo dun sa may tuna, kaya yan. Tapos lagyan natin ng kamatis. Pampaganda ng kutis. Ay, hindi pala. Mata pala yun. Tinanggal ko na rin yung ano dyan, yung mga buto niya kasi sabi nga nila bawal daw.
Kamatis.
Nakakarayuma ba? Ayan, red and green pepper. Naglagay na rin ako. Pero hindi naman siya masyadong maanghang. Sakto lang. Ayan na. Yung pagkakalagay ko yan, ay naglagay na rin ako ng ano, ng garlic powder. Nung naglagay ako niyan, hindi pala na-videohan yung sa onion. Naglagay na rin ako ng onion.
Okay na yun.
Ayan, haluin natin. Tapos yan, nagpatulong na rin ako kay ate. Naglagay na siya ng mayonnaise. Tsaka asin. Ay, siya na rin pinaghalo ko.
Ay, masyusyap ako.
Hindi na makapagsalita at natatawa siya. Yan. Nilagay na sa pita. Tapos yan, ano na lang namin, air fryer siya ng 180 degree. Tapos 50 minutes. Nasa inyo na kung gaano katagal. So, ayan na siya. Akala nga namin sunog eh, pero hindi pala.
Oh.
So, yan na po. Salamat po. Don't forget to like, subscribe, and click the bell to notificate my channel.